Hi guys, sa araw na ito, may gagawin naman tayo kasama ang ating aso. Alam niyo naman talaga, pag may aso ka, kahit saan ka magpunta, sumasama talaga.
Buti na nga lang ngayon, pag nagmumotor ako, hindi siya sumasama.
Nahihirapan ako sa kanya noon. Kasi nga, pag nagmumotor ako, sumasama siya. Takot din naman ako masagasaan yung aso ko, no? Kaya minsan, kahit pupunta lang ako sa kapitbahay, nagmumotor ako para hindi siya sasama sa akin. Kasi pag nakita niya ako naglalakad, nauna pa sa akin umalis. Kaya ngayon, upo-upo muna tayo. Nag-aantay tayo sa kasama natin. May kukunin kasi kami pagkain. Sobrang sarap nito. Mas masarap pa sa pagmamahal niya sa'yo. Agoy. At madami pang bitamina. Ito na pala yun, guys. Alam niyo ba kung ano to? Sige nga, hulaan niyo. Tingnan niyo, di ba napakadaming bunga? Tara, puntahan na natin. Wala palang may-ari dito, guys. Kaya ako ang may-ari ngayon. Sana all. Huwag kang mag-alala, hindi naman ito ibibenta. Kukuha lang ako para makakain. Dito lang pala to sa likod ng bahay. Bahay ng kapitbahay. Tara na, ano pang inaantay natin? O ayan ito si. Ikaw ang mauna, baka may ahas dyan. Takbo ka lang ha, huwag kang magpapahuli. Ayos no? Pag umaalis ka, may kasama kang aso. May bodyguard na pala tayo.
Shout out pala sa may-ari dito. Huwag kang magagalitan, nangunguha ako na walang paalam sa'yo. Ngayon ko lang ulit ito ginagawa sa buong <laughs> buhay ko. Magmangki-mangki muna tayo ngayon. Ay, for the go. Parang nasa bundok lang ano, pero nasa syudad ako guys. Sa city tayo. Tara, lalakarin na natin yung puno papunta sa itaas. Ganito lang maglakad guys ha. Tingnan nyo nang mabuti. Ay, sandali lang. Mag-cross the sign muna tayo. Baka malaglag tayo dito sa ibabaw. Diyos ko Lord. O ayan, ganito lang maglakad, di ba? Easy easy lang no. Halatang halatang laking bundok ano. Ganito kasi ginagawa ko noon. Palagi akong umaakyat sa puno. Kasi nga, nangunguha ako ng pagkain. Yung mga prutas ba? Kahit nga mga prutas ng kapitbahay, inaakyat ko yan. Ay nako, nahuli na tayo guys. Ganun talaga pag nasa bundok ka, kahit hindi mo puno, aakyatin mo. Pag dumating yung may-ari, bigla ka na lang nawala sa puno. Ang bilis na kababa. Yung may-ari naman, akala mo hindi ka nakita kasi walang pakialam sa'yo. Pero ang totoo niyan, hinayaan ka lang talaga niya, parang walang disgrasya. O, di ba? Alam niyo na, ang buhay bundok. Sino bang hindi nakaranas ng ganyan? Sa mga taga-bundok dyan, alam ko, ganito din kayo noon. Ayan guys, nakakuha na pala ako ng bunga. Ihulog ko, ihulog ko sa puso ng mahal ko. Sana all mahal, meron nga ba? Meron nga, ang mahal ng mga bilihin. Mas mahal pa sa pagmamahal ko sa'yo. Lilipat tayo sa iba guys. Doon natin hanapin ang tunay na panalo. Doon pala natin hanapin yung bunga, bunga ng puno ba? Kasi wala akong makuha dito, kaya lipat tayo sa iba. Dahan-dahan lang tayo kasi hindi tayo si Superman. Baka mahulog tayo, nako. Wala pa namang sasalo sa atin. Kaya mag-iingat na lang tayo.
Yun ang tinatawag na mahalin natin ang ating sarili kasi hindi niya tayo mahal. Kaya tayo na lang magmamahal sa ating sarili. Sino pa bang ini-expect natin na magmahal sa atin? Yung mahal mo na may mahal ng iba? O yung mahal ka pero di mo siya mahal? Kanta ata yun ah. Siya nga pala, update nga pala tayo sa nangyayari sa itaas. Ayan, may nakuha na naman tayo. Dahan-dahan lang, buds, kawawa naman yung bunga. Mabunog ba? Mabunog. Paa na pala gagamitin natin, guys, para makakuha ng bunga. Pero hindi kinaya ng paa ko. Akala ko kasi elastic to, hindi pala. Kaya gagawa naman tayo ng paraan kung paano talaga makuha siya. Ang hirap nga pala talaga kunin, no? Lalo na pag madami kang kompetensya. Oh, siya nga pala, tama na. Change topic na tayo, guys. Baka mahalata na niya. <laughs> Ang sakit pala. Nabinat yung muscle ko. Akala mo kung ano na, no? Kasi nga, ginawa kong panungkit yung paa ko. Akala mo naman ang haba-haba ng paa. Hindi naman pala. Ito pala yung kukunin ko, sobrang layo sa akin. Para makuha ko yan, hanapan natin ng diskarte. Kaya nag-alinlangan akong lumapit kasi baka mahulog tayo. Baka biglang mabali yung sanga na pinagtatayuan ko. Kasi hindi naman masyadong malaki yung sanga. At tingin ko, hindi siya matibay. Pero kahit ganun pa man, nakuha din natin siya. Pinaghirapan natin yan na abutin, ha. O, alam niyo na ba kung anong klaseng pagkain to? Kung hindi niyo alam, itanong niyo kay Raffy Tulfo. Biro lang yun ha, baka mapikon ka. Hindi pa pala ako tapos, guys, may kukunin pa akong isa pa. Posisyon na naman tayo. Ganito lang yan oh. Utak ba? Utak. Sa tingin nyo, kaya ko nga ba itong abutin at kunin? Katulad ng isa kanina. Uy, ano naman ginagawa mo dyan, Itoshi? Hala, biglang humangin ng malakas, guys. Tingnan nyo naman yung puno ng niyog at saging. At dito sa tinatayuan ko, naku Lord. Parang ililipad ako ng hangin dito sa puno ah. Buti na lang kumalma yung hangin. At ipagpatuloy natin to para matapos na tayo. Hindi tayo susuko, iiyak lang. Sana all iyakan. Pero sobrang nahirapan talaga akong kunin siya, guys. Kaya hanggang ngayon, hindi ko pa siya nakukuha. Kahit nahirapan tayo sa kalisod, tuloy pa rin ang laban. Kung kaya pang ipaglaban. Kahit ano-ano na lang posisyon ko dito. Para makuha ko lang talaga siya ng buong buo. Sana all buo. Hala, lulusong na talaga tayo. Apakan ko na talaga to. Malalaman na naman natin to kung maputol o hindi. Kung kakayanin ba natin to. At ito na guys, sa wakas nakuha din natin, naabot din natin yung bunga. Pasalo pala natin yung bunga sa ating videographer. Ay, wag na lang pala. O, di ba? Tapos na. Tara, let's go. Baba na tayo. Bilisan natin, baka mapagalitan tayo dito. Mag-jumping in the ground muna tayo, guys. Kukunin ko muna yung mga nakuha kong bunga. Apat lang pala yung kinuha ko. Ang dami na nito, hindi ko na to maubos kainin. Shout out pala sa ating videographer. Salamat sa pag-video part, John Ray Tawas Kabasag. At ito na, nakuha ko na lahat. Kaya, uwi na. Let's go. Hanggang dito na lang tayo. Salamat sa walang sawang suporta, guys. Bye-bye. Amping kanunay.